Hello guys, good morning. Ngayon, manghuli tayo ng tilapia. May bago kaming teknik na panghuli ng tilapia. Bali, paghuli ako ng buhay na tilapia, yun magsisilbing ano namin, pangkati. Ayun guys, uh, tuturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo yung magandang paraan para marami kang mahuling tilapia. Ayun guys, sana samahan nyo ko. Ayun, sana guys, manood kayo. Tara na! Ito nga pala yung unang hakbang natin para meron tayong pangkati. Kailangan natin ng buhay na tilapia. Ayun guys, tatalian natin guys dito. Ayan. Butasan natin dito. Ayan. Dito lang yung tatalian guys para hindi siya sus, buhay na buhay pa nga, pumitik pa. At ayun na nga guys, nagtali na tayo ng tilapia sa may bibig. Ganyan yung pagtali ng ano, tilapia. Tsaka nylon yung gagamitin mo para hindi siya masyadong kitang-kita na may tali. Ayun guys, yun lang yung gagawin natin guys. Ayun, tara guys. Ano tayo sa ilo guys. Ayun guys, nandito na tayo sa location ng paghuhulihan natin. Dito yung magandang site. Ayan, magandang site dito guys. Dito tayo magtatago kasi andyan yung mga tilapia guys. Yan. Andyan yung tilapia guys. So ayun, tara guys. Manood kayo guys. Huwag na natin patagalin to. At ito na nga. Ito yung area na ano, tatlong pirasong tilapia yung nahuli natin. Nakatatlong piraso tayo dito. Ang gagandahan dito sa ginagawa nating teknik na nagkakati guys, hindi tayo masyadong mapapagod kasi naka-stay lang tayo. Tsaka magtatago lang tayo hanggang sa may lumapit na tilapia. Ayun, ayun na guys.
Shout out ang kalbo!
Ang gagandahan guys, sumabay yung ganda ng panahon. Medyo mainit, tsaka yung tubig malamig. At yun, maganda yung panahon. May nakakatawang part dito guys, yung habang gumagawa tayo ng content eh, merong isang lalaki na kakilala natin lumapit sa atin tsaka nambulabog sa pinaghulihan natin ng tilapia. Ayun guys, sana paro-, panoorin nyo sa huli. Nandun yun sa, sa huli ng videos ko. Sana panoorin nyo guys.
Nga pala guys, uh, pasupport naman ng YouTube channel ko, uh, Real Life Adventure Paparandz Vlog. Sana suportahan nyo yung YouTube channel ko. Yan, sana mag-subscribe naman kayo guys. Thank you. Yan guys, lipat muna tayo ng location. Yun, dito muna tayo. Yan. Magandang location dyan guys. Ito sana yung magandang area na maraming tilapia. May tatlo na akong nahuli dito. At bigla na lang may sumulpot na ano, si Kuya Kalbo. <laughs> Biglang binulabog tayo. Ayan guys, panoorin nyo guys. Pa- pasulpot siya guys.
Welcome to my vlog.
Bunso.
Huh?
Pagkakuyay na maugo.
<laughs> No, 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 no.
Pakay may bantay tiyo. Panulayin, makabuisit eh.
<laughs>
Pagkakaduog pumait, maugo ka.
Pag ginawa ya ako.
Kalokohin. <laughs> Binulabog tayo ni Boy Kalbo. <laughs>
Ah, pag isasambot-sambat ko imo. Kuan bubot din.
Kalokohin nga maugoin. <laughs> Ito na nga pala yung huli nating lahat guys. Hindi ko na naipakita yung ibang video natin dahil sa haba na ng video na nagawa ko guys. Ayun, salamat sa panood nyo guys.